Nalaman ko na may kabit siya.
Okay.
May mga combo sila, ma'am eh.
Isang buwan na lang ako dito, mahal ko. Sige, mahal. Hanap tayo mura na hotel. Sa Quiapo nga daw sabi ng yaya dito, maraming mura.
So ibig sabihin, itong conversation na ito, nangyayari, magkasama kayo.
Oo, kasi panggabi po ako, ma'am. Sabi ng anak ko, doon daw sila nag-ano tuwing gabi pag wala na ako. Ex daw ng asawa ko yan dati nung binata at saka dalaga pa sila. Sabi ng babae, first love daw sila, mag, mag- ano daw sila, nagmamahalan daw yan silang dalawa. eh.
First love.
Palagi kasi ang inaaway niya ako, ma'am, sa pag ano, sinasampal niya ako sa ano, pagtulog ako.
Nakita ko yung text mo doon. Sabi ko sa'yo, yung SIM card mo, wa, ano yung SIM card mo, pero anong ginawa mo? Ginawa mo lang kung tanga sa bahay. Tuwing gabi ka pala, kaya pala minsan hindi ka pumapasok. Puyat ka sa kakaano mo sa kabit mo. Tapos ang yabang pa ng kabit mo.
May relasyon nga ba kayo ni Gilbert Morata?
Noon po yun, ma'am.
Sos?
Pero umuwi po ako, naghiwalay na po kami.
Sus!
Sabi po ni Gilbert, hiwalay na daw po sila ng asawa niya. Matagal na po hindi kami nagchat-chat. Binigay ko na po siya sa asawa niya, binalik ko na po siya.
Ayaw ko na makipagbalik pa sa kanya.
Handa mong talikuran yan?
Ayaw na, ma'am.
Ha?
Ayaw na.
Ayaw na.
Paulit-ulit na lang yung ano, pagka uuwi ako doon, palayasin na naman ako.
Pwede po bang mamagitan ang isang V A U C officer para mapag-usap ang ah, mag-asawa? Baka po pwede po through counseling ay mag-open ang communication lines nila.
Pwedeng pwede po.
Wala, ma'am, hindi na ako makipag ano sa kanya.
Kung ganyan yung ano niya, di papakulong ko siya. Papakulong ko siya.
Tutulong tayo sa kung ano man ang kaso na pwedeng sampa.
Schedule po natin yung pagharap niyo po. Tulungan po namin.
Ma'am Aida, maaari po ba natin pangunahan po yung uh, kanilang uh, pag-uusap?
Una muna po, ano yung gusto nilang pag-usapan ngayon kung tungkol po dun sa agreement since si Officer Edwin ang nag-start noon.
Maghihiwalay kayo at susustentahan mo na lang yung mga anak mo. And then yung dalas na agreement na, na ano nyo, eh, doon yata sa studio nangyari.
Kayo yung complainant. Kaya kayo po ang hinga namin kung ano yung agreement na mangyayari. Sa inyo po manggagaling.
Ang gusto ko kasi mangyari, ma'am, magkaayos kami. Eh, ano naman siya, eh, nagmamatigas siya eh, kung anong-ano niya.
Maghihiwalay po kayo o magkabalikan?
Magkabalikan po kami. Ang ano kasi niya, ayaw na niya kasi ko alam sa kanya. Pag ano, hindi kami magkaayos, ang sabi ko sa Tulfo, ipakulong ko siya. Kasi ang ano siya, may kabit siya eh.
Sir, may kabit daw po kayo.
Ano lang yung chat-chat lang yun, ma'am.
Walang nahuli, ma'am, pero may kunbo sila. Nabasa nga doon sa ano eh, Tulfo eh.
Pero hindi niyo pa po nako-complain. Wala pa pong kaso.
Wala po, kasi ang ano, kung magkaayos kami dito, hindi na magkakaso. Pero pag hindi magkaayos kami dito sa barangay, magkakaso ako.
Ma'am, mahal mo pa ba si Mister?
Opo, mahal ko yun.
Ah, sir, mahal mo pa ba si Missus?
Mahal pa, ma'am.
Handa ka ba na ayusin ang pamilya mo, sir, ngayon na ang si Missus kahit na ikaw ay nagkamali, nagkaroon ka ng kabit, eh handa siyang patawarin ka at ah, mabuo lang ang pamilya ninyo?
Handa po, ma'am.
Gusto mo pang makasama siya, papatawarin mo pa.
Opo, pinapatawad ko naman yan.
O sir, kung pinatatawad ka ni Missus, Ano naman ang maganda mong pwedeng gawin para sa pamilya mo, tatlong anak mo? Hindi ka pa umuwi since December.
Hindi pa.
Pero nagbibigay ka ng panggastos ng anak mo.
Oh, nagbibigay ako.
Ano bang dahilan, sir, bakit ba eh, nag, medyo hirap kang sabihin mahal mo pa rin si Missus? O, mas mahal mo yung uh, si Lindel.
Wala na yun dito, ma'am.
Kung willing siya, ano pwede mong gawin para maging maayos kayo? Dapat nga hindi tinatanong tungkol sa respondent, eh, di po ba? Kasi ikaw ang gagawa ng paraan, eh, di po ba? Kapag nagtampo yung babae, nanliligaw yung lalaki. Sir, ano pwede mong gawin para maging maayos kayo?
Nagbago na, ma'am.
Sir, ano unang pagbabago? Kung gusto mo makipagbalikan kay misis, ang ganda-ganda kasi, oh. Kakahiyang paiyakin. Tulungan natin kung ano yung pwedeng pagbabagong gawin niya. Kung siya ay payag doon.
Payag ka bang iwanan mo na yung dati mo?
Payag, sir.
Naiiwanan. Kailan mo ba iniwanan?
Umuwi na yung nung ano eh, January.
Itong January lang.
Oh.
Nagpaalam kayo na maayos.
Ah.
Na ano sabi mo sa kanya?
Na magkalimutan namin
Dahil ano?
para babalik na sa pamilya ko.
Ha?
Pamilya. Pa- tapos mo, oo.
Dahil sa pamilya mo. Gusto mo mabuo.
Hmm.
Sila.
Pero hindi kayo nagsama, sir.
Hindi, ma'am.
Wala kayong anak.
Wala.
Hmm.
Nagkita na ba kayo, sir?
Hindi.
Sabi mo nagkita na kayo, di ba? May nagsabi na nagkita na kayo.
Sino nagsabi?
Tapos sinundo, sinundo mo pa daw sa airport. Tapos nung November seventeen, birthday ni Kabit, nano ka din doon.
Ha?
Hindi yan totoo.
Walang katotohanan yon.
Tapos man, nagsabi pa, nagbigay ka daw ng ano, doon pa sa probinsya, nagbigay ka na daw ng pera sa kanya. Nung September to December, malaki na daw yung ano.
Nasaan yung ano nila na ano, ipakita nila.
Basta yun ang sabi nila sa akin, hindi ko naman sila kilala eh. Mismo sila nag-ano sa akin, nag-ina-add nila ako. Hindi ko sila kilala. Paano ko yan malaman mga pangalan nila kung hindi sila nag-ano sa akin?
Kaya nga, ay ipakita nila kung ako ang nagsundo doon sa airport.
Kasi si Kabit mo,
Ipakita nila kung ano, may gwardiya yan doon sa ano, sa kondo kung sinong nagsundo sa kanya. Sinong naghatid sa kanya. Ba't maniwala ka sa mga sabi-sabi ng mga kasama niya?
Pero walang katotohanan yon.
Oh, walang katotohanan yan. Kahit tingnan niyo doon sa ano, tanungin niyo nung gwardiya doon sa ano kondo kung sinong nagsundo.
ah, yung kabit mo kasi sobrang ano yan, mag, nagmamayabang daw dahil doon sa kundo. Eh, hindi naman alam ng mga kasama niya kung hindi niya pinagyabang doon ang kabit mo. Ang sabi ng kabit, nagmayabang ka doon na ganyan, ganyan. Pag tuwing ano daw, tuwing maghingi ka, magbibigay ka na agad. Oh, di ba? Tapos ikaw nga daw nagbigay doon sa magulang ng lala, ng babae sa probinsya, samantala yung nanay mo hindi mo nga mabigyan-bigyan. Oh. Kasi yung ano kabit mo, nagmayabang sa akin, nga grabing text yan sa akin eh. Sobra, hindi mo lang alam kasi hindi ka tinext, pero ako ang tinext niya. Ang yabang niya, tapos ano pa siya, mang, yung parang ano ba, yung parang inano niya ako na pangit daw, bullfrog daw yung mukha ko, sabihin ganun. Grabe mag ano, maglait. Sobra yung kabit niya.
Ano pangalan mo, sir? Sir Gilbert, alam mo ba yung nagte-text yung, yung babaeng yun sa asawa mo?
Hindi.
Hindi niya alam yan, ma'am, kasi ako lang nakakaalam na ano.
Kaya nga.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Ikaw ang may pagkakamali, may pagkukulang kay Missus Pero despite sa lahat ng ginawa mo, narito siya, handa siya makipag-ayos sa'yo. Hindi ba dapat lawakan mo yung pangunawa mo na nagkamali ka pero yung asawa mo gusto kong balikan? Bakit kahit nagkamali si sir, Gusto mo pa rin siyang bumalik sa'yo.
Kasi po, eh, gusto ko mabuo yung pamilya ko.
Mm-mm.
Kasi may tatlong anak po kami. Yun po. Mahal ko kasi asawa ko eh. Alam niya yun. Magagalit nga yung mga kapatid ko sa akin eh. Pero ang ginawa ko, sabi nila, hiwalayan ko na yung asawa ko, pero hindi nila alam. Ako lang nakakaalam. Pinaglaban ko siya sa mga kapatid ko. Pero ang ginawa niya, nagloko siya sa akin.
Si Missus in spite of, alam niya po yung mga ginagawa mong mali, ay hindi ka sinasampahan ng kaso. Patuloy pa siya na gusto mabuo yung pamilya. At sa totoo, nakakaiyak na to. Nakakaiyak na rin. Siyempre bilang may asawa, hindi ko magagawa na may ginawa ni asawa ko. Patatawanin ko, ako pa iiyak. Masakit yan, pero ang gwapo-gwapo.
Katuwa po.
Kung ayaw mo lang,
Mahihayin si Gilbert.
mahihayin si Gilbert, pero parang gagawa naman ng tama.
Mahiyain naman talaga yan.
Oo.
O magbago siya, tigilan na yung kabit niya. Pag malaman ko na naman na may ano na naman ikaw na may ano na kabit ka, eh talagang ipapakulong na talaga kita. Hindi na kita patatawarin. Tutuloy ko na talaga.
Isang chance.
Mm.
This is your second chance. Gusto namin makatulong din. Hindi lang to trabaho. It's more on a mission. Mahal mo ba pamilya mo?
Mahal po.
Gusto mo ba talaga? Willing ka bang magbago?
Willing po.
Ayan. Uy. <laughs> Kuya, dito ka naman.
Ayun, kinikilig si Mami.
Pwede. Kasi dito tayo lang.
Ako na nga!
Nakakatuwa si Missus
Yeah.
Ngayon, kasi pinapatawad na kita.
Di, dali lang kung patawarin, di pa nag...
Dapat magbago ka na.
Di pa nagsusorry.
Walain mo na lahat ng mga ano mo, yung pag-ano mo ng kabit mo. Yan mo na lang, i-focus na lang sa mga anak mo. Hindi yung puro ka na lang ano. Ano bang pagkukulang ko sa'yo? Lahat naman binigay ko sa'yo, di ba? Kung ano sabihin mo, binibigay ko yun sa'yo. Pinababayaan na nga kita sa bahay kung anong gawin mo doon eh.
Ano yung mga pangako mo para agreement?
May record natin.
Mai-record natin na pag hindi mo natupad, meron ng ano si Missus na gawin yung dapat niyang gawin.
Magbago na ako.
Magbabago. Uwi na.
Ano pa?
Opo. Titigilan mo na yung pag-condo. Paano namin malalaman wala na? Patingin ng cellphone mo. Kung hindi man lang kabastusan to. Patingin nga.
Wala talaga.
Ganyan na <laughs> kasi.
Lobat. Hindi na ako sanay dito. <laughs> Paano ba pindutin?
Bili ka ng bago.
Sa mata ng Diyos, sa mata ng tao, kayo mag-asawa. At panatilihin niyo yan, biyaya ng Panginoon yan, na kayo ay kinasal. O, tingilan na.
Ayan na, nagkakaintindihan na sila.
Kakanta na tayo. Together again.
Ano?
Yan, sorry.
Kinikilig na.
Spun by souvenirs, hardened in the telling, tempered by the years.
Mahal kita.
Soft cases, but never out of mind. Safe in all the places sentiment can hide.
Lumuwag yung ano ko, yung kalooban.
Nabawasan.
Okay.
Nawala.
Nawala.
So gusto mo talaga ngayon eh, buo kayo.
Oo. Ayun naman, na, yun naman gusto talaga ng mga anak ko eh, mabuo.
Kailan siya uwi? Mamaya na agad.
Gusto ko umuwi na siya mamaya eh.
Ay!
Get over that call. The day that you told me that you're moving on. Barely even human, more myth than man. Rumor has
Idol Raffy, maraming salamat po. Nabuo na namin yung pamilya namin at saka ayos na po kami. Nagkasundo na po kami sa barangay na magkaayos na kami po.
Thank you, uh, Idol Raffy.
there's always been some kind of comfort in there. I can't get over that call. The day that you told me that you're moving on. I can't deny.